Yan mga kasikap, ngayon naman ay kukuha tayo ng balilit at bagungon na lulutuin natin mamaya na pananghalian. Kaya mga kasikap, doon kami pupunta sa may fish pan ng tiyuhin ko. Doon kami mangunguha ng bagungon at balilit. So tara, tawid tayo. Ang tulay. Ito nga palang tubig na to, na ilog na to mga kasikap, ay tubig alat na to, dugtong na to ng dagat. Tubig dagat na to yung dumadaloy dito. Sa pag sa susunod ng mga ano natin, video natin, pakikita ko sa inyo na mangunguha kami dyan ng tapalang. Ano siya, yung shell. Yung ganun. Pakita ko sa inyo. Pangunguha namin sa mga ganyang putik ng shell. Tara, tara mga sikap, doon kami. Lakad muna mga ilang minuto para makarating kami doon sa fish pan. Mangunguha kami ng bagungon at balilit. Mga kasikap, mga kasikap, ah, bago nga pala tayo makarating doon sa fish pan ng tiyuhin ko, ay madadaanan natin yung mismong lugar kung saan ako pinanganak. So hindi na siya yung original na bahay dati dahil iba na yung nagmamay-ari ngayon. Baga nabenta na yung lupa na yun. So papakita ko lang sa inyo kung saan mismo yung lugar na pinagtirikan ng bahay ng lola ko at dun kung saan ako pinanganak. So mamaya pakita ko sa inyo mga sikap pag nandun na kami. <laughs> Medyo malayo pa eh. Lakad muna. Yung mga sikap, pasok na tayo doon sa lupa. Kumbaga iba na nga kasi yung may-ari. Nabili na to, lupa na to. Nasakop ng lugar na pinagbahayan na ng lola ko na kung saan ako pinanganak. Ayan. Yung mga sikap, yan yung paligid. Ito yung lugar namin dati. Hindi ako pinanganak. Mamaya, try kong pakita sa inyo mismong area. Yung pinagtirikan ng bahay. Ayun na. May alaga na rito, may mga nakabili. Ayan mga kasikap, itong area na pala to. Ito mismo yung pinagtirikan ng bahay ng lola ko noon.
Ayan, dyan mismo, itong area na to. Diyan kung saan pinanganak ako mismo. Dati nung pinanganak ako noon, kinakasal yung sila,
Yung nagsasayawan na.
kasal mismo nung nila, nila Mami Leonie, nung tita ko.
Ni Ate yun eh.
Kasal mismo, nagsasayawan na, pinanganak ako nung time. Kaya anniversary, ah, wedding anniversary nila, birthday ko naman. Kaya yan, at least narating ko na ulit na naipakita ko sa inyo mga kasikap. Ayan, dyan mismo sa lupa na yan, naitirik yung bahay. Ayan. Ayan, iba na kasi nagmamayari nito mga kasikap. At least narating ko ulit. Ano talaga, lumilipas ang panahon sa mga pangyayari na minsan hindi na natin maibabalik. Hanggang sa kwento na lang. Bal- mababalikan man natin, hanggang kwento na lang. Kaya yun. Ah, nakakatuwa.
Ano yung matamis?
Opo.
Ate mo kainin.
Hindi na ako nagtikim na ako.
Uy, minagapang sa ano ko. <laughs>
Ano po?
Baboy na. Mhm.
May mga sisi na rin pala natin.
Mhm. Laki din ang ginastos dito nilo. Pagpagawa nito.
Mm. Ito tawag dito sa amin mga kasikap, sisi. Ano tawag sa ibang lugar dati yung sisi?
Talaba.
Talaba. Yun, talaba.
Parang walang bagungon naman eh.
Wala akong bagungon dati. Puro balilit.
Hindi na din kasi isang sa isang pis pa manguha.
Sabi ko sana yung bata na yun.
Uy. Grabe ang sakit nito. Matinik. <laughs> Kanino fish pan to, Kerik?
Ano, dati itong sakop nila Tianora.
Hmm.
May benta na.
Lalaki sana ang balilit. Madami mo hindi na natin. Malaki.
Oh. Silong muna kayo doon. Makubo. Pag umulan.
Di ulan niya, mainit eh. Dito.
Ah, tago ka pa.
Marami rin, marami dyan, Eric.
Ang dami na, daddy. Marami ako dito.
Marami na mga bagoong.
Marami pa dyan, Eric.
Dami, daddy.
Dami.
Dami.
Dito ka naning.
Yung butas-butas na yan di, alimango yan eh, no?
Hindi.
Ay, hindi ba?
Tila yan.
Ano yun?
May hipo, may sipit.
Limango, pakita ka kahit isa lang.
Ay, pa ilagay ko. Kaya rin ako ay irigay, nilagay lang sa damit niya.
Ha?
Nilagay sa damit.
Wow. Yari na naman ang washing namin yan, daddy.
Mm.
Mga kasikap po.
Huwag ng hipon.
Yung sandals ko, misis.
Nandun.
Go. Ah, mga kasikap, nakakuha na tayo ng bagungon at balilit. Tingnan mo naman braso ko.
Yes.
Mga nakuha natin. Ah, tara, mga kasikap. Butas na naman. <laughs> So, ayun na bubutas.
Para sabihin mo, mali ang daan nyo. Pagod ko kayo. Kakaitay. Kasi
Sige, naman.